Yan, good evening guys. Ayan po sila kumakain. Tumatyaga po sa, sa ano lang po sa solar. Ayan po. Wala pa pong Pasko pero may Christmas light na yan oh, guys. Ayan. Ganyan sila guys magkumain. Ayan. Habang kumakain may marites. Yasmin! Yasmin! Anong ulam mo?
Isda! Prinitong isda!
Wow! Sarap lang. <laughs>
Ang sarap!
Ayan. Mari Calvin! Ano, ano sa'yo? <laughs> Ayan, no. Sarap ng inom nila. Ano yan? Walang kulay guys. Pero may yelo.